Hello mga ante uncle! Nandito po uli ako ngayon kasi gusto ko po kayong isama sa aming pag-grocery. Day off po namin ni Richard kaya kami ngayon ay pupunta sa Costco. Kaya samahan niyo po kami.
Ayan, kung mapapansin po ninyo mga auntie uncle, ang panahon po ngayon dito ay autumn or fall. Kaya ayan, wala nang, halos pa wala na ang dahon ng puno na ito. Ayan mga auntie uncle, kung makikita po ninyo yung mga kulay ng puno, I mean yung mga dahon ng mga puno. Ayan, nagsisimula na siyang mag-iba. Yan na yung nakikita nating mga autumn leaves.
Ayan mga auntie uncle, maganda po ang panahon ngayon dahil umaaraw. Usually po kasi ay umuulan na po dito sa U K. At ito na nga po, narating na natin ang Costco. Kung mapapansin po ninyo mga auntie uncle, napakalawak po ng kanilang parking space dito para po sa mga customer. Yun po ang isa sa maganda dito po sa England, na hindi kayo mahihirapan maghanap ng parking sa inyong mga sasakyan. Ayan, kuha na po tayo ng ating trolley.
Hiya!
Okay.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Ayan po mga auntie uncle, simulan na natin ang pag-grocery or ang pag-window shopping. Ang Costco po ay parang Landers or S N R po dyan sa atin sa Pilipinas. Ayan, dahil magpapasko na po ay marami na rin po silang mga Christmas decor dito po sa Costco. Mga naglalakihan. Ang ganda nga pong tignan eh.
Ayan po kami ni Richard. Nagpapakyut lang po. <laughs> Ayan, tayo po ay magbabayad na sa counter.
Ayan po mga ante uncle, tapos na po ang ating pag-grocery dito po sa Costco or tinatawag na S N R dyan sa atin sa Philippines. Hindi naman po ganun karami yung binili natin dito kasi mostly ang grocery na, na pinupuntahan namin ay yung malapit po dun sa amin, which is yung Aldi or Lidl. Kaya konti lang po yung binili namin. Parang yung wala lang doon sa grocery, yun lang po yung binili namin dito sa Costco. Kasi parang kinompute namin, parang mas uh, mahal dito sa Costco yung mga regular na items. Kaya yun, yun lang po ang binili namin. Uh, anyway, maraming maraming salamat po sa ating mga subscribers. Please do not forget to share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. And as always po, thank you for watching. Be safe. Bye!